So ito yung post, no? Sabi, just in. Pumanaw na ang Filipino artist na si Amadeus Fernando Pagente o mas kilala bilang Pura Luka Vega. Naging kilala dahil dun sa Ama Namin performance, etc. etc. So ayun siya, 1990 to 2023. So ilang taon na siya? 10? 33 years old? 34? Pero ayun na siya. Sinearch ko kung totoo. Hindi naman ganun kahirap hanapin kung totoo siya kasi meron siyang may post na ganito. I don't know who posted this. Pero ito. Kamusta, 30s? So, pasensya na, wala pa rin akong boses. Anyways, kaninang umaga, ang dami sa akin nagsasabi na, "Kuya, alam mo ba yung nangyari?" Sabi ko, "Ano nangyari?" Sabi nila, patay na raw si Pura Luka Vega. Sabi ko, "Hala, totoo ba?" And ni-research ko din, no, kung ano yung nangyari. And mamaya, i-discuss natin siya. Kung curious kayo kung anong meron dyan, magbibigay din ako ng kaunti kong opinion about this. Pero, bago natin umpisahan yan, huwag niyo muna kalimutan na mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. Meron tayong 1,000 Gcash giveaway. Kakapost ko lang nung nanalo nung nakaraan. Meron ulit tayo, kaya sagutin yung question of the day natin. Punta kayo sa ilalim for the mechanics. And right after this video, punta kayo dun sa aking gaming page sa Facebook na Claro is Dead. Yun yung pangalan ng ating gaming page. Anyways, mag-react muna tayo ngayong araw. Ayan na. Ganyan-ganyan din itsura ng alaga ko pag pinaliliguan. Akala mo binubugbog at inaapi. <laughs> Awang-awa ako. <laughs> Relate na relate ako dito kasi ganito, ganito din lang. <laughs> Pag nagpapaligo, ang dulas-dulas nung tiles. Nakakaloka. Oh, sayang yung hinalo. <laughs> Oh, ulit. <laughs> Halo pa siya. O, next one, sabi. <laughs> "Ate, matagal pa po ba yan?" <laughs>
Girls like me don't cry, pretend we don't cry. Girls like me don't, girls like me don't cry, pretend we don't cry.
Ah, footlong. <laughs> I buy one, take one burger. <laughs> Pero ganyan yan, di ba? Marami tayo naka-encounter dito ng mga nagbabantay talaga ng Angel's Burger pag madaling araw. Usually daw talaga wala na nangyayari sa madaling araw. Kaya either natutulog sila or ayan, nagti-TikTok. Hi sa mga nagluluto sa Angel's Burger dyan. Fairness. <laughs> Eto sabi, picture ng Chooks to go. <laughs> Kung makikita po natin si ate sa bottom right, no, sabi dito, "Ate, chooks to go po, hindi chups to go." <laughs> Sorry, ang peta na akin. Ay, nako, si Dalila, naloloka ako sa inyo. Oh, eto, nakalimutan magbayad sa jeep. Ah, minsan ganyan din ako eh. Sabi ni Satanas,
Huwag ka na magbayad. Mag 1, 2, 3 ka na lang.
Tapos ikaw sabi, "Kuya, sukli po sa 20." <laughs> Satanas. <laughs> Eh, speaking of nakalimutan magbayad sa jeep, nakalimutan ko magbayad nung nakaraan. Tapos sabi sa akin, "Psst, uy, uy," ginanon ako ng jeepney driver. Halos sabi ko, "Bakit? Bakit po?" "I'm listening to Blackpink." <laughs> Hindi kasi naka-earphones ako, tapos nakalimutan ko. Nakakahiya, pababa na ako doon. Sorry po, Kuya Manong. Hindi ko po sadya, promise. Hindi ko sadya! Next one.
Bata!
Nakakainis!
Tulungan mo ako.
<laughs>
Bata, tulungan mo ako, bata. Dito ka magtapon. Kasi, pag napuno ako, makakabalik ako
Very once upon a time, takin na sana wag tayo makopyright.
pa sa dati kong anyo.
Alam mo, pag naririnig namin mga batang 90s yung Once Upon a Time, dun, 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 parang naiiyak kami. Hindi ko alam kung ako lang ha, pero may mga friends ako na pag pinatugtog to, naiiyak sila kasi sabi parang bumabalik daw sa times na wala pang responsibilities, masaya pa lahat. May ganun din ba kayo sa Once Upon a Time? Kasi ako ganun, may ganung recall ako, may ganung trigger siya sa akin. Share ko lang. <laughs> Ano to?
Football, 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 football.
<laughs> Football, football, football.
Football, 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 football.
Magkano yung isang ano, soccer na bola? Hala, in fairness, naka 2,000 na si nanay. Kaka-football, football.
Football, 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 football. Power hug, power hug.
Paula, iniingal na si nanay, pawis na pawis na siya!
Power hug, power hug. Dumbbell, dumbbell, dumbbell. Finger heart.
Ingat!
Thank you. Thank you for the rose football.
May nakita nga akong post, sabi, and nakaka-relate din ako. Sabi, wag niyo lolokohin yung mga ano, yung mga nagpapagod sa TikTok, gumagawa ng kung ano-anong pakana, kasi nagtatrabaho yan sa hirap ng ekonomiya ngayon, di ba? And nagigets ko din kasi nagla-livestream din ako. Iba siya pag ano ka na, pag trabahador ka na, pag ikaw din nagpo-provide sa family mo. Iba, it hits differently, sabi nga nila. So, yun lang. <laughs> O, ito na tayo ngayon kay Pura. Sa totoo lang na naloka ako ha. May magbibigay din ako ng opinion ko about this. Naloka ako kasi akala ko rin talaga totoo. Pero knowing the internet, alam naman natin na marami talagang gumagawa ng ganito. So, ito yung post, no? Sabi, just in.
Pumanaw na ang Filipino artist na si Amadeus Fernando Pagente o mas kilala bilang Pura Luka Vega. Naging kilala dahil dun sa Ama Namin performance, etc. etc. So ayun siya, 1990 to 2023. So ilang taon na siya? 10? 33 years old? 34? Pero ayun na siya. Sinearch ko rin naman agad kasi ang dami talaga naniniwala, no? Alam din naman natin na marami talagang naiinis sa kanya. Anyways, ito yung mga comments. Sabi, mabubuhay yan ulit. Parang set up ng isang joke, sa totoo lang. Happy deads po, happy condolences. Sinearch ko kung totoo. Hindi naman ganun kahirap hanapin kung totoo siya kasi meron siyang may post na ganito. I don't know who posted this. Pero ito.
Nandito tayo ngayon sa lamay ni Pura Luka Vega. Rest in peace po.
Okay. Balik ako after 3 days. 3 days. 3 days.
Babalik daw po siya ng 3 days. So, ayun.
Sige.
So ayun ha, buhay siya. Feeling ko maraming hindi mag-a-agree dito sa sasabihin ko, pero eto lang yung sa akin ha. Kahit yung pinakakinaiinisan at pinakakinagagalitan nating lahat, no? We shouldn't wish death on them. Sabi nga, di ba, God is a God of love. So yun pa rin dapat yung pairalin natin. Kung ayaw man natin sa mga tao, eh ipagpasa Diyos na natin yan. Huwag tayong gagawa ng isang bagay na hindi gusto ng Panginoon. Ako, hindi ako religious ha, pero hindi ba sabi sa Ten Commandments, huwag kang papatay. O, pumatay ka na rin sa utak mo niyan eh, di ba? Ay pagpasa Diyos na lang natin. Yun lang yung opinion ko. I think maraming hindi mag-a-agree sa akin, pero ina-apply ba talaga natin yung tinuturo ng Panginoon kung gaganti tayo ng ganito sa mga kinaiinisan natin? Yun lang. Siguro gusto ko lang din kayong bigyan ng isipin para sa video natin ngayong araw kasi may quiz mamaya. <laughs> Gino-joke ko lang ha, pero gusto ko na mag-reflect din tayo. Kung gagantihan ba natin yung mga kinaiinisan natin, ina-apply ba natin yung tinuturo sa atin ng Bible or kung ano mga kasulatan, isipin natin, ito ba yung gusto ni Jesus na maging reaction ko dito? Pag-isipan natin. Ayun lang yung akin. Sana may nakuha kayong input kahit papaano.
Nandito tayo ngayon sa lamay ni Pura Luka Vega. Rest in peace po.
Okay. Balik ako after 3 days. 3 days. 3 days.
Babalik daw po siya ng 3 days. So, ayun.
Sige.
Next! Bakit ka na? <laughs> Oh my God! Dalawang magkahiwalay na ano ba to? O sa lamay din mismo tong kanta? Bakit pang grand finals yung kanta, te? Bakit one moment in time, te?
Bakit may grand finals, te? Kulang na lang yung pasabog na ganon. <laughs> Sorry po, sorry po. Ang weird, ang weird! Weird siya for me. Pero, syempre, intindihin pa rin natin, kaya nga lagi ko pinuulit sabihin dito, may kanya-kanya talaga tayong paraan to express our grievances. So, yun lang. What's weird for me might be normal for some. Paki-explain sa akin, baka naman may hindi ako naiintindihan. O, next one. Sabi dito, mga nangyari sa school nung absent ka. <laughs> Totoo yan, te! Pag absent ka, saka marami nangyayari ano, kabalastugan. <laughs> Pag nasa school ka, walang nangyari. Pag absent ka, nandun lahat ng kalokohan. Nakakaloka. O, next one. Sabi dito, akala ko si <laughs> nakaangkas na. Tapos yung puwet pa yung ano. Ano tawag headlights ba tawag? Hindi ko alam. Bahala kayo sa buhay nyo. Oh, anyways, yun lamang po ang ating video para sa araw na to. Meron tayong 1,000 Gcash giveaway ha. Tapos punta na kayo sa aking gaming channel. Lalagay ko sa baba yung link. Kung gusto niyo manood ng mga live streams ko, everyday naman nagla-live ako. Kayo ba? Ano yung reaction nyo sa mga nagkakalat ng mga hoax na may namatay ng mga artista or mga influencers o mga sikat? Nag-a-agree ba kayo sa ganon o hindi? I-comment nyo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam.
Pero, te, I mean, street humor is very different from gay humor.
Nandito tayo ngayon sa lamay ni Pura Luka Vega. Rest in peace po. <laughs>
Okay. Balik ako after 3 days. 3 days. 3 days.
Babalik daw po siya ng 3 days. So, ayun.
Sige.